Ipapakita ko po sa inyo kung paano po mag-tiles ng wall ng C R. Kailangan basahin niyo po muna yung tiles bago niyo po pahiran ng simento. Kasi kumpara po kapag katuyo po yung tiles, mas madali po matuklap ang tiles sa wall. Kasi po, uh, madali pong matuyo yung simento. Ayan, kaya ganyan po ang pagpapahid. Kailangan pantay lang po siya. Makikita po ninyo, da bawat gilid at lahat po ng gitna, papahiran ko po. Ang gamit ko pong brand ng simento ay Eagle lang po. Mas mura po kasi ang Eagle kumpara po sa ibang brand. At hinahaluan po namin ito ng adhesive cement. Ang brand po ng adhesive cement na ginagamit ko ay Hakito lang. Mas mura po kasi ang Hakito. Ayan, dahan-dahan lang po ang paglalagay po ng Uh, spacer. Ang gamit ko po ay blind rivet. Pwede rin naman po yung plastic na tali sa mga tinatanggal nyo po sa box ng tiles. Pupukpukin nyo po dahan-dahan, huwag nyo pong lalakasan kasi baka po mabasag yung tiles. Ayan, ang gamit ko po ay mallet kung tawagin. Hindi po ito martilyo ha, kasi pag martilyo basag po yan. Tapos pupunasan nyo po siya dahan-dahan para po luminis po yung mga excess na simento. Kasi pag pinatuyo nyo po yan, mahirapan na po kayo maglinis. Susukatin ko po yung kabilang side na kakabitan ko. Hindi po kasi siya pantay ang sukat niya. Mas maliit po yung kabilang side o ang tinatawag na siroho. Guguhitan ko po yung tiles dahil magugupit na po ako o mag-grinder na po ako ng tiles. Iilag nyo po yung ulo po ninyo sa bala o sa diamond kasi po delikado po siya kapag tumama po sa mukha ninyo. Minsan po kasi mag nagkakaroon po ng aksidente kapag kumakalas po yung diamond o yung bala ng grinder, tumatalsik po yan. Ayan, ganyan po. Kailangan ililis nyo lang po yung mukha po ninyo kapag maghihiwa po kayo ng tiles. Ayan po. After po nito, babasain ko po ulit siya. Kailangan po kasi basa siya dahil hindi po siya pwedeng tuyo ikabit. Mas madali siya matutuklap. Ayan, parang naglalaba lang po kayo, di po ba? Ayan, ganyan. Tapos papahiran ko ulit siya ng simento na may halong adhesive cement. Ayan, maganda rin po ang brand ng Hakito. Pwede nyo pong itry. Mas mura po siya kumpara sa ibang brand. Ayan, ang Eagle okay din naman po. Mas mura rin po siya sa ibang brand. Ayan, kailangan po pantay po. Bawat gilid at bawat gitna, papahiran nyo po siya. Ayan, medyo, medyo mabigat lang po talaga ang tiles, lalo na kapag malaki po yung kinakabit ninyo. Kailangan uh, alalay lang po at malakas po yung braso ninyo. Ayan po, ganyan. Ikakabit ko na po siya sa kabilang gilid. Ayan. Kailangan po alalay lang po ang pagkakabit kasi baka po bumagsak o bugsakan po kayo. Masasayang din po yung tiles. Ayan. Lalagyan ko po siya ng spacer sa ilalim para po yung bigat niya o yung space niya, yung pagitan ng tiles po, pantay-pantay. Meron pong uh, dapat na magkakaroon po siya ng maliit na space. Kasi pag wala pong spacer, magkakaroon po ng dikit o magdidikit siya, hindi po siya magpapantay. Ayan, ganyan po. Pupukpukin niyo po siya ulit. Dahan-dahan lang po siya. Ayan. Pupunasan ko po ulit yung mga simento. Napili ko po ang, ang kulay na puti kasi malinis po siyang tingnan para sa C R. Ayan, ganyan lang po guys. Kaya maraming salamat po sa lahat ng nanood and God bless us!